Yo, what's up guys? So, sobrang init. So, mga tanim namin, oh, namamatay. Diniligan ko nga yung iba. So, grabe init. So, pinag-harvest na namin kahit maliliit pa. Yan. Kinuha na namin. At mamamatay na eh. Oh. Tikuha na siya. Kahit medyo maliit pa, hinarvest namin yung iba. Grabing init ngayong panahon. So, yan oh. Oh, grabe. So, dito si mama naghukay ng pan gabi. Yan. Sobrang init. Tara.
Tingnan mo, paano pa nito?
Marami pa.
Eh, alam mo rin nakuha, na di rin makuhaon. Sayang naman mauod.
Ayan. Pwede, pwede. Grabe init. Ah, ah. Whew. So, diniligan ko nga yung mga saging. Sobrang init ng panahon na eh. Ah, ah. Whew, grabe init. So, nag-stock na ako dito ng tubig. Yan. Pati tubig, oh, mainit. Grabe. So, tuyong-tuyo mga kon ngayon. Mga halaman. Oh, mga saging, diniligan ko nga itong saging at parang tingin ko hindi makasurvive pag hindi mo didiligan. Alright. Whew, ang init. So, pati itong mga kuan. Pati nga damo, diniligan ko na oh. <laughs> Sinama ko na sa dilig. Ayan. Sinama ko na sa dilig. Ito, ang tagal ko na tinanim to. So, hindi pa talaga, ay, inuud oh. May uod siya. So, marami din uod eh. Ayan guys oh. Oh. Grabe. Sobrang init. Kawawa ang mga tanim. So hindi tayo makapagtanim sa sobrang init ngayon. Panahon, no? Patay ng patay. Ito lang yung kadyos. Ilan nabubuhay. Ah, ah, grabe init. Whew.